Pagod na po siya. Pagod na po si Pekto. Pero I'm proud. 50 na po ito. Saka lang napagod. First time bike. Ayan, pinakyaw na ako. Nababad trip na sa akin. Patay ako kay Tata Kaloy.
Lord, patawad!
Malupit pa rin si Pekto. Yan po, nasa Tagaytay na kami. Nuvali to Tagaytay. Lakad si Pekto. Gutom na po siya. Apat na extra rice.